Grabe guys, oh. Tingnan nyo guys. Yung langaw, nangingitlog. Ito mga tinae ng manok na uh, katatapos ko lang ma, ano, mahanda. Itatapon ko na po sana to sa ano, sa doon sa hukay. Eh, hindi ko natapon agad. So dito ko muna ilagay sa plato para hindi naman matapon doon sa lababo, kasi parang pag natapon sa lababo is uh, uh, magkukos yan ng ano, baho. So ginawa ko, lagay ko na muna dito sa uh, bowl. Ngayon pagbalik ko, may nakita akong isang langaw na nakadapo. So tiningnan ko, kala ko kumakain lang. Eh, nagtataka ako bakit ayaw umalis. Nung giilawan ko na, ayun, nakita ko nangingitlog pala. So ganito pala yung langaw pag mangitlog guys, no? Medyo humahaba yung, yung bandang puwet niya, tapos sinisiksik niya doon sa ano, ni-insert niya doon sa kung saan merong parang mga butas, yung kung saan niya pwede ilay yung itlog niya. So ito guys, ang dami na, no? Nakunan ko to uh, mula ng mga isang itlog pa lang siguro yung na ano niya, nailabas niya. So ngayon ang dami na guys. So ganito pala yung langaw pag mangitlog. So yung mga pagkain pala natin nasa labas tapos maraming langaw, hindi pala safe yun. Kasi dito lang oh, makikita mo ilang hindi lang hindi pa umabot ng isang minuto ah o dalawang minuto bago ako nakalabas o after ako nakalabas. Ito na yung nangyari. So guys, ang dami oh, kakadiri. So ganito pala yung makikita mo doon sa mga ginapost doon sa uh, Facebook, sa social media, yung mga fried chicken na may mga itlog sa loob. Ganito pala yung nangyayari. Iniitlogan pala ng langaw. Tapos yung pagkakaalam ko guys, yung itlog ng langaw, eh, hindi aabot yan ng mga ilang oras, magiging larva na yan, no, yung mga uod ng mga maliliit hanggang sa lumaki at sa kadadami sila. So guys, oh, tingnan mo ilang minuto pa lang, wala na magsisimula siyang mangitlog. Ang dami na, no? Pasensya nga pala sa cellphone ko guys, hindi masyadong malinaw. Pero at least guys, nakuhanan ko kung paano niya uh, ginagawa yung pangingitlog. So ito guys, uh, pag hindi natin ito nalaman, hindi natin ito nakita pagkatapos uh, matapos yung itlogan, tapos kakainin o lulutuin natin. Oh, so kakadiri. Yan siguro guys, parang tapos na siya, no? Kasi nilinisan na niya yung puwet niya. Oh, walang hiya guys. Pagkatapos siyang mangitlog, kakain na naman siya. Oh, yan lang. Parang wala lang guys, no? Kakadiri guys, no? Oh, tingnan mo. Parang wala lang. So tingnan natin guys ah. Ilapit ko konti, sandali lang. Ayan. Hindi masyadong malinaw guys. So zoom ko konti ah. Try kong i-ano kung makuha ko ng ano. Hindi kasi masyadong malinaw yung ano ko guys, yung camera ko. Hindi naman kasi medyo may kamahalan tong cellphone ko eh. Ayan, ganun wala. Ayun, may paano siya guys. Walang hiya. Kakadiri guys, no?
So antayin na lang natin guys, siguro mga ilang minuto. Babalikan natin to kung ano nang mangyayari. Kung magiging uod ba to o ano. Anong oras na ngayon? Tingnan natin guys ah. Alas onse, eleven thirty-nine ng tanghali guys. So eh, bumalik na naman siya guys oh. Tingnan natin guys. So guys, yun na muna. Ayan guys oh. Tingnan guys. So ito yung itlog niya guys oh. Yan. Tapos walang hiya guys oh. Tingnan mo guys oh. Hindi na hiya. Kahit na ituro ko guys. Kasi matapos niyang mag ano mag mangitlog, nawala na siya ng hiya. Oh, ayan oh guys. Hmm. Tingnan mo guys, pabalik-balik ulit. So babalikan natin yan mamaya guys, mga ilang oras kung ano mangyari sa itlog niya. Kung magiging uod na ba yan. Sige guys.